Nananawagan si Senador Joseph Victor Ejercito sa lokal na pamahalaan ng San Juan City na ibigay na ang terminal pay ng 20 retiradong empleyado ng San Juan City Hall na aabot sa halagang 40 milyong piso. Ayon kay Ejercito, nakakadismay ang marinig na hindi pa ibinibigay ang terminal pay ng mga retirees na ito dahil lang sa kung sino ang kanilang sinusuportahan. Matatandaang si Ejercito, ang kanyang amang si dating Pangulong Erap Estrada, inang si Guia Gomez at kapatid na si Senador Jinggoy Estrada ay dating mga naging alkalde ng San Juan. Itinuturing silang kalaban sa politika ni incumbent San Juan na Mayor Francis Zamora. Giniit naman ni Ejercito na hindi niya pinupulaan itong si Mayor Zamora, bagkus isa lang itong panawagan na ibigay na ang benepisyong nararapat sa mga retiradong empleyado ng City Hall. Nakausap na aniya ng senador si Mayor Zamora tungkol sa issue pero sinabi nitong wala ito sa budget ng lungsod.
Ang kanila pong mga terminal pay after 3 years. But unfortunately, Mr. President, it seems that after exhausting all efforts to possibly amicably resolve their monetary claims, there was still no significant progress. In fact, Mr. President, I had a chance when I saw Mayor Zamora in one event, I reiterated a couple of times na sana naman ibigay na nila ang terminal pay. Ang sabi po niya ay wala daw kasi sa budget.
Sumali naman ang iba pang mga senador sa panawagan para maibigay na itong benepisyo ng mga retiradong City Hall employees. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.